So, magandang araw, mga kabukid. Ito, masyadong maulan na dito ngayon sa probinsya, dito sa Albay. So, ang ginagawa namin ngayon ay nagbabantay sa patubig kasi may posibilidad na baka ma-wash out. Baka umapaw yung tubig. So, ginagawa namin ay nag-aayos kami ng daanan ng tubig, ng irrigation. Tinatanggalan namin ng mga damo para siguradong hindi mai-stuck yung tubig. Kasi kapag na-block yung daanan ng tubig, yun yung magiging dahilan para magkaroon dito ng flash flood. So, papakita ko sa inyo guys kung saan yung inaayos namin na daanan ng tubig, yung mga kanal-kanal. So dito guys, ito yung fish pond ko. Yan. Tapos ito, yan. Inayos na namin yan. Tinanggalan namin ng mga damo ito. Tinambak namin dito, pati yan sa yung mga damo. Titingnan nyo, malakas yung tubig. Sobra. Yung galing lang yan doon sa palayan na yun. So, kapag na-stuck yung tubig na yan, aapaw yan, papasok dito sa fish pond ko, magko-cause ng problema. So, make sure lagi namin na maayos yung daanan ng tubig. Ayan, nilinisan namin. Ang ganda na ng kanal na yan. Tapos dito yung exit niya. Yan. Yan. So, kung titingnan nyo guys, katabi lang yan ng talagang fish pond ko. You know? Yan. Ito naman yung overflow ng fish pond ko. Yan siya. Yan siya. Yan. Tapos, kung mapapansin nyo guys, dito sa kabila, meron pang fish pond. Abandoned na yan. Inabandon na yan ng dating may-ari niyan. So, by December, bubuuin ko yan hanggang dun sa may kubo na yun, no? Kung nakikita nyo. Hanggang dun sa may kubo, magiging isang fish pond na lang yan.
Lalagyan ko to ng mga nasa 20,000 na fingerlings. So, kailangan lang siyang i-repair kasi meron siyang mga leak sa gilid. Mali kasi yung pagkakagawa niyan, kaya nagkaroon ng leak. So, ipapakita ko sa inyo guys kapag ni-repair na namin yan by December, para mapanood nyo kung paano kami gumagawa ng fish pond. Kung paano namin kino-convert ang isang palayan para maging fish pond. So, dito, punta naman natin yung pinanggagalingan nitong patubig ko. So, dito yung pinakang inlet ng tubig papunta dito sa fish pond ko. Ayan. Ayan. Di muna namin pinapasukan ng maraming tubig kasi nag-aayos nga doon sa ano. So, punta natin. Punta natin yung partner ko dito. Siya yung may-ari ng lupa. Inaayos niya yung daanan ng tubig. Dito tatanggalan din namin ng damo to. Kasi kung mapapansin nyo guys, yun o, ang dami ng damo sa gilid. So dapat laging malinis lang siya para sa panahon ng tag-ulan, di tayo magkakaproblema. Di tayo magkakaproblema na baka ma-wash out yung fish pond natin. So dapat lagi tayong nagme-maintenance. Yun yung tamang ano doon, right term doon, maintenance. So ayan. Diyan ang gagaling ang tubig. Tapos doon naman yung talagang malakas na main source namin. Doon sa may mangga, galing doon. So ito, kung mapapansin nyo guys, malinis na siya kasi tinanggalan na namin ng damo. Ayan. Kahit dito, maganda na, malinis na. Ayan. Tingnan natin. Ganda na oh. Ito yung partner ko. Siya yung may-ari ng lupa. Siya yung nag-ayos nito. Yan, napapunta rito. Ito, siguro mga after several years, gagawin pa ulit namin to na fish pond. So, bale, halos lahat to ay magiging fish pond na yan. Hanggang dun sa taas.
Ang ganda ng lugar na to kasi talagang masagana sa tubig eh. Nasa paanan lang kami ng Bulkang Mayon. Ayan. So, tara, balik na tayo. Okay. Ayun yung fish pond ko guys. So yun, kung makikita nyo, nag-aasadol na naman siya, inaayos niya yung daluyan ng tubig. So, tara, balik na tayo sa fish pond. Di kami masyado nagpapakain ngayon sa mga tilapia kasi parang mahina talaga sila kumain tuwing tag-ulan. Kasi nga, mahina din yung oxygen level sa fish pond. Kaya hindi talaga masyadong kakain yung tilapia kasi ayaw din naman nilang mamatay kaagad. Ganyan. Ayan. Ang dami-dami ko ng tilapia dito. Okay. So, that's all for today's video guys. Update na lang ulit. Kasi sobrang maulan dito. Kailangan ko na din maligo. Kasi pupunta ako ng Tabaco. Doon ako bibili ng pakain sa tilapia. Kasi paubos ng feeds ko. Isang sako na lang ang feeds ko dito. Mamaya ubos na to. Kasi sa isang araw, ang pakain ko dito ay 1.5 sako. So, kailangan ko na ulit bumili.
Okay. Goodbye guys. Salamat sa panonood. Yan. Bye-bye.